Ang online scam ay isang uri ng panloloko na nangyayari sa internet. Madalas na ginagamit ng mga scammer ang social media, email o text messages para manloko at makakuha ng pera, personal information, o access sa ating mga accounts. Narito ang ilan sa mga karaniwang online scams na dapat mong bantayan. Phishing, emails at texts. Mga mensaheng naglalaman ng pekeng link na kunwari galing sa bangko o government agency. Fake online shops, nag-aalok ng sobrang mura pero hindi naman pala magde-deliver. Investment scams, mga alok na too good to be true, tulad ng malaking kita sa maliit na puhunan. Romance scams, nagpapanggap na manliligaw pero pera pala ang habol. Para makaiwas sa online scams, sundin ang mga tips na ito. Maging mapanuri. Huwag agad maniwala sa mga offers na masyadong maganda para maging totoo. Check ang source. Tingnan kung verified ang account o website. Hanapin ang padlock icon sa URL para malaman kung secure ito. Huwag magbigay ng personal na impormasyon. Huwag basta mag-share ng details tulad ng password, OTP, o bank info. Gumamit ng secure payment methods. Kung bibili online, mas mabuti kung may cash on delivery o gumamit ng mga trusted payment platforms. Mag-report ng scams. Kung ikaw ay na-scam o muntikan ng ma-scam, i-report agad sa Cybercrime Division ng PNP o sa NBI. Mga kababayan, tandaan, kung duda ka, huwag agad magtiwala. Huwag hayaan ang mga scammer na kunin ang pinaghirapan mo. Mag-ingat tayo palagi. Ano nga ba ang mga online scams na ito? Sa panahon ngayon, ang mga scams ay mas nag-evolve at naging mas mapanlinlang. Alamin natin ang mga pinakakilalang scams, ang mga dapat mong bantayan. Isipin mo na lang, nakatanggap ka ng email na parang galing sa bangko mo, maaring may logo pa ng bangko at mukhang propesyonal ang pagkasulat. Hihingin nito ang mga detalye ng account mo at sasabihin para sa verification purposes lang. Pero teka muna, bago ka mag-click ng kahit ano, mag-isip ka muna. Siguraduhin i-verify ang email address ng sender at direktang kontakin ang iyong bangko. Maaring isa itong phishing scam na ang pakay ay nakawin ang iyong impormasyon. Sino ba naman ang hindi mahilig sa sale? Minsan, dahil sa sobrang tuwa natin sa mga magagandang deal, nakakalimutan na nating maging maingat. Pero mag-ingat sa mga online shops na nag-aalok ng mga produktong sobrang baba ng presyo. Kung mukhang too good to be true, malamang ay hindi totoo yan. Maaring peke ang mga online shop na ito at nagbebenta ng mga peking produkto. Laging basahin ang mga reviews at siguraduhin lehitimo ang website bago bumili. Lahat tayo nakakakita ng mga pangako na yan online. Kadalasan, kasama nito ang mga magagarbong ads at testimonials ng mga taong di umano yumaman overnight.
Ang mga investment scams ay aakit sa iyo gamit ang mga pangako ng malalaking kita, pero madalas ay hindi ito totoo. Laging magsaliksik bago mag-invest ng pinaghirapan mong pera. Maghanap ng mga mapagkakatiwalaang sources at kumonsulta sa mga financial advisors. Ang mga romance scammers ay gumagawa ng mga peking profiles, bibigyan ka nila ng atensyon at pagmamahal para makuha ang tiwala mo. Kapag nakuha na nila ang loob mo, magsisimula na silang humingi ng pera. Laging maging maingat at huwag magpadala ng pera sa taong hindi mo pa nakikilala ng personal. Paano mo malalaman kung ang isang bagay ay scam? Narito ang ilang mga babala na dapat mong bantayan. I-double-check ang email address ng sender. Mukhang lehitimo ba ito? Maging maingat sa mga website na maraming mali sa grammar o hindi maganda ang disenyo. Kung may nagmadali sa'yo na magdesisyon o gumawa ng aksyon nang hindi nag-iisip, isa itong malaking babala. Maging maingat sa pagbibigay ng mga sensitibong impormasyon tulad ng iyong bank details, credit card number, o social security number. Kung mukhang too good to be true, malamang ay hindi ito totoo. Manatiling ligtas online, mga praktikal na payo. Sa panahon ngayon, napakahalaga ng online safety. Dahil sa dumaraming cyber threats, kailangan nating maging maingat at maagap. Ngayong alam mo na ang mga dapat bantayan, pag-usapan naman natin kung paano manatiling ligtas online. Maging mapanuri, huwag basta-basta maniniwala. Huwag paniwalaan ang lahat ng nakikita mo online. Maraming misinformation at fake news, kaya mahalagang i-double check ang mga impormasyon mula sa mga mapagkakatiwalaang sources. Kung ang isang alok ay tila napakaganda para maging totoo, malamang ay hindi ito totoo. Suriin ang pinanggalingan. Madalas gumamit ng mga nakaakit na alok ang mga scammer para makuha ang loob ng kanilang mga biktima. Bago ka bumili online o mag-click ng kahit anong link, i-verify muna ang website. Maghanap ng mga secure na websites na may HTTPS at magbasa ng reviews mula sa ibang users. Ito ba ay isang kilala at mapagkakatiwalaang website o kilalang scammer? Gumamit ng mga matitibay na passwords. Ang isang matibay na password, ang iyong unang depensa laban sa mga cyber attacks. Protektahan ang iyong mga online accounts gamit ang mga matitibay at unique na passwords. Breakdown 5, iwasan ang paggamit ng mga madaling mahulaan na impormasyon tulad ng mga birthday o mga common words. Huwag gumamit ng isang password para sa maraming accounts. Panatilihing ligtas ang iyong mga devices. Maaari kang gumamit ng password manager para mas madaling matandaan at ma-monitor ang iyong mga passwords. Panatilihing protektado ang iyong computer, smartphone, at iba pang devices gamit ang updated na antivirus at anti-malware software. Regular na i-update ang iyong software para makaiwas sa mga bagong threats. Manatiling alam at manatiling ligtas. Maging alerto. Maging mapagbantay. Tandaan, ang mga scammer ay patuloy na nagiging mas mapanlinlang. Palagi silang natatango. Palagi silang nag-iisip ng mga bagong paraan para maloko ng mga tao. Ngunit, sa pamamagitan ng pagiging maalam at pagsunod sa mga simpleng tips na ito, mapoprotektahan mo ang iyong sarili at ang iyong mga pinaghirapan. Gawin nating mas ligtas na lugar ang internet para sa lahat. Maging mapagbantay, mga kababayan.